Hindi. Hindi, Tonyo.
Kasi parang, parang umiiwas ka eh. May, may, may nagawa ba ako na sabi na hindi mo nagustuhan?
Wala. Um, Tonyo, naisip ko lang na masyado yata tayong naging mapusok. Na dahil sa attraction, may mga nagagawa tayo na masyadong mabilis. Katulad nung... Ganun.
Hindi ba normal lang naman yun sa, sa dalawang taong nagkakamabutihan?
Oo na, oo. Pero pwede bang huwag tayong masyadong magmadali? Gusto kong ma-inlove sa tamang paraan. Gusto ko, sigurado ako. Tayo. Pasensya na, Tonyo, ah. Hindi ako expert sa relationships. Kasi itong mga ganap na nangyayari ngayon, first time ko to eh. Yung mga na-experience ko ngayon na bago. Um, katulad nung sa ating dalawa. Tapos, ngayon ko lang din nakilala yung tatay ko.
Naintindihan kita, Bobby. Kung gusto mong bigyan ng oras para magkaayos kayo ng tatay mo. Siyempre, ngayon lang din kayo nagkakilala. Kaya mahirap man, tatanggapin ko na lang yung desisyon mo na basta din ako. Mas mabuti siguro na maging magkaibigan na lang muna tayo.
Ano ka ba, Tonyo? Hindi yun!
Ano?
Hindi ganon! Ang, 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 ang sinasabi ko, ka, kaya ko naman pagsabayin eh. Ang sinasabi ko lang, eh dahan-dahan lang tayo. Yung tatay ko, nandyan lang naman yun eh. Hindi yun mawawala sa buhay ko. Gusto ko lang, dahan-dahan lang. Ayoko magmadali. Ikaw ang extreme mo. Aayaw agad, hindi pa nga nililinaw.
So, hindi ako busted?
Hindi.
Ayun. Eh, lilinawin mo rin naman kasi.
<laughs> Di ba dito?
Oo.
O, eh, nasan yung pagkain? Gutom na gutom na ako eh.
Selena!
Yes! Food! Ayan, tara, tara po. <laughs>
Thank you.
Selena, salamat nga pala ulit ha.
Oh, wala yan, Sir Tonyo. Ikaw pa ba? Ay, hindi. Masarap yung pagkain. Sige na, Sir Tonyo. Okay na.
Sige.
Okay na yun.
<laughs> Okay.
<laughs> Ito naman si Ma'am Bob.
Kakasimula lang ah.
Abay, hindi naman ako yung yumakap siya.
Sorry, sorry. Enjoy. Sige, thank you ah. Ito, oh. Payakap agad eh.
Hindi naman ako yung yumakap. Nagpasalamat lang naman eh.
Ay, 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 ay. Dami ebas. Kainis!
Eto naman.
Ito naman. In fairness, ginawa mong air freshener yung mukha ko, ha?
Si, sila Selena na yung gumawa nito.
Kaya huwag kang loloko-loko. Ang daming nakatingin sa'yo. Kahit nakatalikod ako, papaligiran kita, ha?